Ano sir, papadala?
Magbinta. Sabi mo wala kang stock.
Sir.
Eh, magkano lang yung tutubuin mo? Di ba?
Pwede mo sa...
Liit.
O patong mo sa lalamap. Lalamove.
Oo nga, kaya nga pag hindi natin kaya yung presyo, huwag mong pilitin kasi tayong mahirap.
Lalamag.
Tawagan ko lang yung customer kung kaya niya.
Ah, sige sir, usap ko na kayo.
Pagka ano, papaano ko kasi.
Eh, paano kung meron na naman tayong bibili na C O D, mas malaki yung kikita Pag wala na.
Baka di magalit to pagka ganyan ka lang. Mga two fifty sir, palag na ako dyan sir. Di ko na kasi masasabayan yan eh. Oo sir eh, lugi kasi pagka ano eh. Laki rin kasi eh. Magkano ba ang kaya niyo sir pagka mababa kasi pagka ano, pasita pa to eh oh. Cancel na lang din natin sir, laki rin eh. Baka, oo, cancel niyo na lang sir.
Sabi na eh, isa na namang kuripot din eh. Mag-grab na lang nga tayo. Hello po.
Hi sir, good afternoon po. This is Isaac calling from Lalamove. Sir, yung booking po pinapakancel ni client sir, naniningil na po tayo. Sir.
Alin pa? Alin din?
Pinapakancel po ni client yung booking po from Park po sa may Parañaque papunta ng San Pedro Laguna.
Ah.
Aware mo po tayo sir.
Opo. Eh, malaki po yung papadala nyo. Malaki pa sa bag namin eh. Eh, pinakancel ko na lang din.
Okay po, item po is malaki po na lang po kayo maningil ng token sir. Wala naman tayo policy na ganyan sir. Cancel nyo na lang.
Yun nga po. Hindi. Ang ano lang, ang, ang ano kasi niyan, hindi nga namin alam yung ipapadala nila eh. Pagdating na lang doon, saka, saka namin malalaman, malaki pala ipapadala nila. Di ba?
Sir, nag-training naman po kayo sir, tama po sir.
Oo.
With the training sir.
Di ba? Ang sabi naman,
Tama kayo po sir.
yun nga, tinawagan ko nga sabi, radi- radiator daw.
Yun na yung
Oo, sabi nga daw radiator. So, tinignan ko, sabi daw, kasya naman daw sa bag.
Flashback.
Radiator, ma'am. Maliit lang yan, maliit lang. Hmm.
Akasya sa lalabas. Akasya daw sa lalabas daw.
Radiator yan, ma'am. Sige, check ko na lang, ma'am. Pagdating ko doon, di naman pala kasya. Oo, di ba?
Halimbawa sir, ganyan po yung nangyari sir. Pwede kayo manghingi kay client ng cancellation fee sir. Kung ganyan po yung sinasabi.
Ayun, yun nga, eh, eh, ang problema po kasi, hindi naman,
Pwede kayo sir.
ang problema naman kasi, ayaw naman nila i-cancel. Gusto pa kami pa magka-cancel, di ba? Eh, ten minutes naman yun, no? Paano naman kami nung ten minutes kami maghihintay? Ang laki-laki na ipapadala niya, di ba? Dapat, bawal nga yan kung tutuusin eh. Alam naman nila, may rules naman na nakalagay sa bag lang, di ba? Oh.
Di ba? Oo, oh, kinancel na. Paano nyo na lang, yung wag yung panay customer ang inaano nyo, dapat yung mga rider din, hindi yung customer lang pinapanigan nyo. Kasi wala naman kaming ano eh, kami, pick up lang kami, tapos kami pa sisisihin nyo. Diba? Parang kami pa yung sinasabi nyong mali, diba?
Hindi po kayo sinisisi, sir.
Oh, hindi, inaano lang, inaano lang din namin na wag panay customer ano, kasi sila naman madalas ang nagkakamali eh.
Ginagawa niyo gagawin po yun. Paano po ba customer yung pinapaligan, sir? Kasi naniningil, naniningil po kayo ng sobra, which is hindi naman po part po ng training po with Jenny.
Sir, ikaw ba, sa tingin mo, ano?
Ando na po namin, sir, na mali po yung client, sir.
Oo. Ah, ayan nga sir eh.
Kaya nga po may cancellation fee, sir, na
Oo. Eh, anong problema? Ah, ang problema kasi sir, naba, nababawasan yung ratings namin.
si client, sir, sir.
Nababawasan yung ratings namin, tapos na nababa yung ratings namin, wala naman kaming kasalanan kasi laki ng papadala, ipapakancel lang, tapos ganyan, nire-report pa kami.
Naman po yung si client. Sir, pag yung cancellation naman po kasalanan ni client, hindi naman kayo na-apektuhan.
Naapektuhan sir kami, gawa ng,
Cancellation po na, sir, yung cancellation po na kasalanan ng client, sir, hindi kayo na-apektuhan. Bakit sinisisi yung cancellation po na hindi naman po kayo apektado.
oh, gaya niya no.
Okay po. Kaya po dito po, hindi po kayo apektado dito.
Apektado, apektado kami dyan sir, alam niyo kung bakit? Sayang po yung punta po namin. Unang-una, sayang yung gas namin, sayang yung layo na punta namin. Oh, abala. Apektado po kami dyan sa mga cancellation na yan.
Cancellation fee, sir.
Di ba? Tama naman po, di ba? Dapat po kasi maging fair po tayo, hindi po panay customer lang ang ano natin.
Dapat po, dapat po, tumatawag kayo sa client bago
Sir, tinatawagan po namin sir, kaso ang problema, hindi sila nasagot agad. Siyempre, kaysa hintayin na namin, puntahan na lang po namin, di ba?
yung client, yung client niyo pa rin, di ba? Kasalanan niyo po yun, sir. Kasi hindi po yun, hindi po kayo nasa training niyo.
Ay, sir, ah, ang mangyayari po kasi niyan, pagka hindi po mo, sir, eto, papaliwanag ko sa inyo, anong mangyayari kasi niyan, sir?
Hindi nasa training
Siyempre, pagka di namin pinuntahan, kakancel ulit namin yan, another cancel na naman kami, di mahirapan na naman kami makakuha ng booking niya. <laughs> Di ba? Alam niyo naman yan, di ba?
pa. Pag yung cancellation po, hindi po naman kasalanan ni client, hindi po kayo na-apektuhan po, sir.
Sir, ang sinasabi nila <laughs> doon, hindi ako naniniwala sir kasi lagi naman na, lagi nakakaano yung ganyan eh. Na-L T O kami sir eh, bis na ang ganda-ganda ng ano namin tapos di kami makakuha ng booking.
L T O naman po, sir, reminder po yun. Hindi naman po yun L T O na na-apektuhan yung account.
Sir, na-apektuhan niyo ako <laughs> sir. Pati,
Tawag po ng maayos yung reminder po sa inyo.
Re, tingnan niyo sir yung rating sir, para ano.
Na hindi naman po totoo.
<laughs> Ay, yung ano niyo sir, eh, sige.
Hindi po, sir, ah,
Kasalanan naman ni customer yun sir eh.
hindi po natin naiintindihan yung reminder po sa inyo. Kasi po tayo nagsasalita ng hindi naman po yung sinasabi.
Hindi. <laughs>
Natin, okay po.
Okay.
Pasensya na po kayo, sir, kasi hindi naman po talaga
Hindi. Ang inaano ko lang kasi dyan, kasi yung kaming mga rider ang naapektuhan kasi naaabala kami. Imbis na dapat naglalagay sila ng note na kung ano ipapadala nila, o, di ba? Abala na po sa amin yung pagkasakasakaling aanuin namin. Dapat, doon pa lang sa ano, tum um, umano na sila. Sumasagot na sila.
Hindi po dapat kayo paano namin
<laughs> Nag-training nga sir kasi hindi naman ganyan dapat eh.
diba?
Sa, sa Grab nga sir eh. <laughs> Ma malataas pa pero eh. Hindi liliit lang ng ano. <laughs>
Papaliwanag ko po kayo, sir. Pag sumagot po yung client sa inyo, sa inyo, sinabi po niya yung item sa inyo, tapos pagdating niya sa pick up, hindi po pala kasya, pwede po kayo maningil ng cancellation fee. Okay po.
Hindi naman po papa...
Ah, uh, po kayo nun.
Sir, ang problema sir, hindi naman po papayag yung mga yun sir. May meron bang papayag na hindi nila tatanggap ito?
Kaya nga po, sir, pakinggan niyo po ako, sir.
<laughs> Sir.
Pag yung client naman po is unwilling to pay, pwede kayo mag-chat sa amin para mag-ano sa cancellation fee. As long as nag-follow kayo.
Sir, sir pagka...
Okay po? Pwede kayo na tumawag kayo sa client.
Sir, ayun nga sir, ang, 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 ang problema kasi sir, ang tagal din kasi sir, abala rin kasi sa amin yun sir. Okay lang sana kung mabilis din yung customer service natin, di ba?
Sir, ang client.
Sumagot sir, nakausap ko ba nga eh. Sabi ko nga sa kanya, kung kaya niya ano, di ba po eh.
Sir, sabi niyo po kanina, ang, ang sabi niyo po kanina, pag hindi po sumasagot yung pinalo niyo na lang.
Opo, yung, yung una yun, yung pag, pero pagka nandun na sa ano, sa pick up sir, nakita na namin yung item, dun na namin siya tinatawagan kasi hindi naman namin alam yung item, di ba? Kaya dinatawagan namin ngayon, naku, nakita na, naki,
Kaya po yun. Kaya po kayo, kaya po nasasayang yung transportation niyo kasi yung pinalo niyo kahit wala po kayong tubig.
hindi, hindi nga, sabi kasi ng client daw, maliit lang daw. Yung, yung booking ang kasi ang nag, ang, ang nag, ano eh, hindi naman yung customer eh. Yung pick up ang nag-book, ang nag, ano, no, nagsabi noon, hindi naman yung customer. So, pagdating namin doon, ang laki-laki pa. <laughs> Pakita ko sa inyo sir, isisend ko na lang yung ano, yung picture para maniwala kayo malaki. <laughs> May proof naman ako eh.
Sir, wala na po tayo magpamalaki yung media, sir. Nandun po tayo kung paano po ba tayo natin.
Ay. Ayun na nga, pinalo naman.
Pwede kayo humingi ng cancellation fee.
<laughs> Ay. Sir, sir, ang problema nga sir, hindi naman po magbibigay ng cancellation fee. Sino po ba magbibigay? Kayo po ba magbibigay?
Sir,
Ah, uh, kayo, tanong ko sir, kayo po ba magbibigay ng cancellation fee?
kaya nga po, sir, ang naintindihan ko nga po, sir, not willing to pay Client, pwede po kayo mag-chat sa amin, sir.
Sir, bago po kami <laughs> makachat sa inyo, sir, wala na, ubos na oras. Alam niyo naman yan, sir, di ba? Mabilis, mabilis naman yung customer <laughs> service natin, sir. <laughs> Alam niyo yan, sir. Kaya, di ba? Kasalanan ni customer sa amin nasisisi. Yun ang problema. Dapat, dapat po, fair po tayo.
Check po namin pagdating po sir.
Ayun nga, eh, ang problema kasi, na ano po kasi kami sa, ano, yung ratings namin bumababa. Tapos, nare-report, nare-report pa kami.
Paano ng guidelines po, tapos hindi hindi po yung ano po ng system po. Dapat po nagpa-follow kayo ng guidelines po.
Sir, nakapollow naman kami sa guidelines, kaso yung guidelines ng customer, hindi, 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 pin, hindi pinapollow.
Paano po kayo nag-follow, sir? Paano po kayo nag-follow ng guidelines sir?
<laughs> Sir, dapat nga, di ba, kung nag-follow sila ng guidelines namin, walang mga ganyang kalaki na booking, di ba? Walang mga ganyang kalaki, walang mga ano, oh, di ba? Ayun, di ba? Oh. Kaya, sir, wag sana, ano, panigan nyo rin yung mga rider, hindi lang puro customer ang papanigan nyo. Intindihin nyo rin yung mga rider, sir. Kasi mas mahirap ang trabaho namin kaysa sa mga <laughs> pinipick up namin. Okay po. Okay na, sir.
Sir,
Oo.
yung pinapinatawag.
Sir, ah, oh.
Yes. Pinatawad po, sir. Hindi nagpa-follow.
Sir, ang tanong lang, sir, ang tanong lang, sir, mabilis po bang makuha yung cancellation fee na yun? Ang <laughs> yun ang tatanong ko sa inyo, sir. Totoo yan, sir, ha? Naka, naka over the recorded line po kayo, sir, ha? Okay, sa, sa inyo yan, sir, ha? Pagka nag-cancel kami, pwede kaming makatanggap ng, ng fee, ha? Pag may,
Naintindihan niyo po ba yung sinabi?
sa inyo, sir, di ba, pag cancellation fee?
Basta nag-follow kayo ng
Yun nga, naka, naka ano naman po yun eh. Oo, may, may proof naman po kami ng calls. Oo, may ano po ng calls yun, sir. Tapos may mga ano, may mga picture din naman kami. So mababayaran kami pagka ganon. Oo. Okay, sige, sir.
nag-follow po kayo ng
Oo, sige, sir. I-ano ko na lang din, sir. Okay. Okay na, sir. Ah, salamat. Oo. Thank you.
Ayan, sabi daw ni Lalamove, meron daw cancellation fee. Pagka dating nyo sa pick up, tapos tinawagan nyo si drop off, tapos ang laki na ipapadeliver, hindi nyo tatanggapin, so makakatanggap daw kayo ng cancellation fee. Yan ang sabi nila, basta nag-follow daw kayo sa S O P nila. Sa tingin mo, makukuha mo ba yan? Ang tatagal ng mga yan magsasagot sa chat. Parang natutulog yung mga yan eh. <laughs> Tapos may cancellation fee daw nalalaman. Pagka ikaw nag-cancel, te, ano ka? Tawag niyan, ah, ten minutes break ka. <laughs> Ang galing, ganun niloko nyo. Niloko lang tayo na itong ano eh, agent ni Lalamove eh. Ah, customer service. Kala niya naman, maluloko niya ako. Okay, yun lang. Ah, po, olats tayo. Tatlong, tatlong cancel tayo today ah. Ayan oh. Ay, ito pala. Yan oh. Strict. one, two, three. Tangina na, ito po oh. Pagkain, tapos itong isa rin oh. Cancellation din oh, yan oh. Oh.